Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 14 anyos na lalaki pumanaw matapos gawin ang Spicy Chip Challenge ayon sa autopsy. Mag-asawang mangingisda present sa final teaching demo ng kanilang anak. Estudyanteng pumanaw dahil sa cancer, bibigyang pagkilala sa kanyang dapat graduation makaraang pagbawalan ng kanilang school district. At I Want You music video ng SB19 nakasungkit ng pagkilala mula sa dalawang film festivals. Sure ko ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, support goes a long way. Naantig ang online world sa litrato ng isang pamilya sa labas ng classroom sa isang paaralan sa Eastern Samar. Inaabangan kasi ng mag-asawang mangingisda na matapos ang final teaching demo ng kanilang anak. Ang mga netizen ibinida naman sa comment section ang kanilang mga magulang na labis din ang suporta sa kanilang pag-aaral. Silipin ang kwento sa relatable post na ito sa trending report ni Rose Babiera.
Hindi pinalampas ng mag-asawang mangingisda ang final teaching demonstration ng magtatapos nilang anak mula sa Eastern Samar State University Salcedo Campus. Sa post na ito ni Teacher Arian Casiding, kita ang mag-asawang Joseph at Anna na nag-aabang sa labas ng classroom habang nagko-conduct ng final demo ang kanilang anak sa isang paaralan sa Quinapondan. Ayon sa guro, malaking bagay daw ang final demo sa mga education students. Dinadaluhan kasi ito ng mga head teachers at cooperating teachers para suriin ang pagtuturo ng mga estudyanteng nangangarap maging isang guro. Si Claire Marie Aduca ang naturang aspiring teacher sa post. Si Claire ay isang fourth-year college na kumukuha ng kursong Bachelor of Secondary Education, major in Science na ngayon ay isang student intern. Sa aking naging panayam sa kanya, Ibinahagi ni Claire kung gaano ka-supportive ang kanyang mga magulang sa pag-aaral nilang magkakapatid. Kwento niya, madalas raw ay hindi na alintana ng kanyang mga magulang na wala itong makain, basta mapabaunan lamang sila kahit na kanin lamang. Minsan pa, napapautang din ang kanyang nanay at tatay para lang may pambili sila ng mga project at pambayad sa iba pang gastusin sa paaralan. Ito lamang daw kasi ang mapapamana ng kanyang mga magulang sa kanila, kaya ganun na lamang ang pagpapahalaga nito sa kanilang edukasyon. Kaya naman, mahalaga raw para kay Claire na nakadalo ang kanyang mga magulang sa kanyang final demo. Dahil sa tuwing nakikita niya raw sila, nagkakaroon siya ng rason para pagbutihin pa ito para rin sa kanila. Nang tanungin naman si Ma'am Arian sa inspirasyon niya sa pag-post ng larawang ito, ito raw ay para kilalanin ang mga sakripisyo ng mga magulang who go the extra mile para lang suportahan ang kanilang mga anak. Anya pa, maging paalala raw sana ito sa mga magulang na huwag sumuko sa mga pangarap ng kanilang mga anak dahil ang mga estudyanteng ito, lubos daw ang pagsisikap para makamit lamang ito. Naantig naman ang mga netizen sa post na ito at nagmistulang memory lane ang comment section. Laman nito ay ang kanya-kanya nilang kwento kung saan present din ang kanilang mga magulang sa milestones nila sa buhay. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Let Samantha Walk. Ito ang naging panawagan ng pamilya ng 17-year-old student na pumanaw sa sakit na cancer matapos pagbawalan ang kanyang mga kapatid na tanggapin ang diploma nito sa graduation. Ayon kasi sa kanilang school district, hindi dapat maramdaman ng mga estudyante na para bang obligado silang makibahagi sa memorial sa naturang graduation ceremony. Kung nagbago ba ang desisyon na ito, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Bibigyan na ng karampatang pagkilala sa kanya dapat graduation si Samantha Corey, isang 17-year-old student mula sa Utah na pumanaw sa sakit na cancer. 4 na buwan na ang nakararaan. Ito'y matapos gumawa ng ingay ang naunang desisyon ng kanilang school district na pagbawalan ang mga kapatid ni Corey na tanggapin ang kanyang diploma sa mismong graduation ceremony nito. Ang kanilang paliwanag, hindi raw dapat maramdaman ng mga estudyante o kahit sino mang school personnel na para bang obligado silang mag-participate sa isang memorial. Ito'y kahit pa natapos ng dalaga ang lahat ng credits na kinakailangan para graduate. Dahil dito, nagkaroon ng petisyon na tinawag nilang Let Samantha Corey Walk para payagan ang pamilya ng 17-year-old na lumakad sa stage on her behalf.
At matapos umabot sa mayor ng American Fork ang issue, tuluyan ng napapayag ang school district na muling i-review ang kanilang kontrobersyal na polisiya at bigyang exception ang kaso ni Samantha Corey. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng pamilya sa pag-reverse ng desisyon, lalo't maliban sa pinaghirapan ni Corey ang kanyang diploma, ay binigyan din sila nito ng closure na hinahanap nila. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, Killer Chip. Sa edad na 14, binawian ng buhay ang lalaking ito mula sa Massachusetts sa Amerika dahil sa cardiac arrest. Pero kamakailan lang inilabas ng otoridad ang autopsy ng lalaki. At dito napag-alaman na ang sanhi pala ng kanyang pagpanaw ay dahil sa One Chip Challenge. Pero paano nga ba kinitil ng isang social media challenge ang buhay ng lalaking ito? Alamin sa report ni Millie Borja.
Pumanaw ang 14 anyos na lalaking ito mula Massachusetts sa Amerika dahil sa cardiac arrest Setyembre noong nakaraang taon. At nito lamang Mayo, inilabas ng otoridad ang resulta ng kanyang autopsy. At dito, napag-alamang bago ang kanyang pagkamatay, ginawa niya ang social media challenge na One Chip Challenge. Sa trend na ito, kakain ng mga netizen ng isang sobrang anghang na tortilla chip na may halong Carolina Reaper at Naga Viper Peppers. At isa na rito si Harris Woloba. Ayon sa local chief medical examiner, namatay sa cardiac arrest si Harris matapos kainin ang nasabing chip. Kwento ng ina ng 14 anyos na lalaki na si Lois, tinawagan daw ito ng school nurse para sabihing nawala ng malay ang kanyang anak. At nang makarating sa eskwelahan, ipinakita sa kanya ni Harris ang litrato ng kinaing chip. Ilang oras nang sila'y makauwi, muling nawala ng malay ang bata. At dito na siya dinala sa emergency room. At tuluyang binawian ng buhay. Ilang araw matapos ang insidente, natigil na ang nasabing challenge at ang Paqui na kumpanyang nasa likod ng produkto ay tuluyan ng pinatanggal ang chip sa mga market. Nagpaabot din ng pakikiramay ang nasabing kumpanya sa pamilya ni Harris at sinabing ang kanilang chip ay ginawa para lamang sa mga matatanda at hindi para sa mga bata o mga taong sensitibo sa maanghang na pagkain at may kondisyon sa kalusugan. Dito sa Pilipinas, ilang content creator din ang gumawa ng nasabing challenge at karamihan sa mga ito, kahit nasa tamang edad, ay hindi talaga kinakaya ang pagkain ng chip. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, global domination is real just how they like it para sa P-Pop Kings SB19. Ang music video kasi ng kanilang kantang I Want You na bahagi ng Pagtatag EP na kasungkit lang naman ng not one but two recognitions mula sa dalawang film festivals. Ang latest achievement ng Mahalima, alamin sa Showbiz Report na ito. Panibagong achievement na naman ang nakamit ng tinaguriang P-Pop Kings SB19. At sa pagkakataong ito, ang music video ng kanilang kantang I Want You ang nakasungkit ng pagkilala.
Baby, you want, baby, you want.
Sa Instagram, proud ang binahagi ni Jed Regala, direktor at cinematographer na wagi sa Best Direction category ng Experimental Dance and Music Film Festival 2024 ang I Want You MV. Pero hindi lang yan dahil ito rin ay kabilang sa official selection ng Kaminari Japan Film Festival 2024. Pagmamalaki naman ng First Light Studios Manila, kalakip ang ilang behind-the-scene pictures, inspired anya ang naturang MV sa iba't ibang art movements, creating a thought-provoking experience. Ang I Want You ay bahagi ng Pagtatag, ang second EP na ilabas ng Mahalima noong nakaraang taon. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Asamin po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin, at ipa-follow up namin ng mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.